Sa ni Wim. Si Marlo.
We.
Bakit? Totoo naman si Marlo talaga eh.
We.
Kasi alam niya wala siyang laban. Hindi, may laban si Wim. Kaya mahal na mahal kita, Wim.
Marupok si J M. Hindi ako marupok. Dahil sila.
Labs, pa-share po yung live, please.
Gabi, naantok na ako ba?
Wim, tulog ka na, Wim eh.
Kaya na. Galay pa eh.
Tulog ka na.
Ay, filter? Para sa mukha mo? Oy, huwag kayo maniwala. Ang pangit sa personal. Puro pel filter lang.
Kapal mo, magkakaroon na ng basher niyan. Sige ka.
Pangit sa personal.
Mas pangit ka sa person, in love na in love ko nga.
Naawa lang ako sa'yo.
Bakit naman?
Kasi, ang layo ng binyahe ko. Tapos, sasabihin kitang pangit. Hmm, yun.
Pero ba't babalik ka sa April?
Babalik ba ako?
Wim!
Oh, babalik ako.
Babalik ka hindi?
Babalik ako.
Ay, sige, okay lang.
Oh! Kakanta na lang ako guys.
Wim, sleep ka na.
Di mo na ako papakita. Anong, anong gusto niyong kantahin ko?
Okay, kanta ka.
Sige, may sabihin mo dyan.
Akin nga, inaharaan na ako ng mga King Love ko eh. Ikaw kaya?
Inaaraan ako ng mga King Loves mo. Di naman ako nag-apply bilang King Loves.
Ano, apply mo?
Bilang asawa. Sige, sige. Mag-request ka din ng kakantahin ko.
Ah, sige, request daw kayo ng kakantay ni Wim.
Sige. Anong kanta?
Oh, Wim, pakita ka kasi!
Nakahiga ako.
Pakita.
Asan ba yan? Baliktad eh.
<laughs> Mirror nga kasi nga nag-shoutout tayo eh.
O sige. Anong kanta?
Oh, ano?
Sige, basahin mo dyan. Anong kanta?
Ano daw? Your world's my world.
Your world is my world, and I fight is your fight, and I breathe your breath, one love.
Galing. Okay, game, game.
Next, next, next.
Next. Ano, dance with you.
Magaling ako kumanta. If I could, ay, I dancing me right now, dancing me right now.
<laughs> Dance with my father yun eh.
Ako'y lasing at kanina pa ako nakadinaga iniindat.
Da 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 da.
The way you're looking and it's sparkle, sparkle all night.
Paubaya! Paubaya! Paubaya.
Ano yan?
Hi kay Rosie.
Paubaya na lang sa kanya.
Pakisabi na lang sa
Yun na lang. Where are you from?
Hello po.
From Okay.
Umalis ka dyan. Ka lang. Hey, we're from Philippines. And this is my brother.
<laughs>
I'm from Nepal and you?
This is my girlfriend, bro.
Girlfriend?
Super,
Hindi, no.
Yeah. We are epic comeback.
super,
Our epic comeback.
What? What did you say?
super Jodi. Nice couple.
Money? I thank thank you very much.
What?
Thank you.
Couple.
Ah.
Very much. Um, Merry Christmas. Is that Merry Christmas that in your place, Merry
<laughs>
Yeah,
Christmas now?
yeah, yeah, yeah.
Merry, Merry Christmas.
Where are you from?
Merry Christmas po and Happy New Year. But like, advance. Advance my Happy New Year.
Merry Christmas in advance. Happy New Year. Yeah.
Yeah, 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 yeah.
Uh, I uh, I I have a
Where are you from?
And uh, I'm from Nepal.
wait lang. I have a beautiful voice, but you can request me any song that I can sing. Only English song. Yeah.
Yeah.
Yeah, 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 yeah.
I'm a rapper. What?
And what are you doing?
<laughs> Ay, umalis na. <laughs> Umalis na yung ano, ano, Indiano. Ba't mo kasi pina-join? Yun na lang, nawawala ang ko dun eh. Napapa-English ako. Sige. I'm a rapper, bro. Sige na, sige na. Uh, ano mo?
Yan, ano gawin ko?
Oh, sige na, yun na lang.
Ah, okay, mamaya. Ah, dali. Sali kayo, sali, sali.
Sali kayo, sige, yung mga Amerikano lang.
Game, game, game.
Ah, alam, wala naman nagko-comment eh.
Wala pa, Wim.
Hi, Felipe.
Hello? Labs, paano po?
Hi, G-Max.
Pa-share.
Hi, J L B. Arabo, gusto kong kumausap ng mga Arabo.
Oh, sige, game, game, game.
Wala namang nag-request eh.
Mamaya, maya, yan, meron.
I-open mo yung co-hosting. Ba't unstable na yung connection?
Malay ko, hindi ah, ganyan talaga yan, Wim.
Oh, unstable no. Kanina good yun eh. Green.
Hindi ah, ganyan talaga yan. Lab, send kayo ng gifts.
Hi, Zaira. Hi, Lizzie Laurel. I'm Giancarlo. Hi, Dia Basa. Oh. Wala yun. Sa kay Saniel, kay C-Pop eight. Magsalita ka na. Ka na, paano ano dyan, rapper kay. Sige na. Sige na. Yo, ako na magbibit.
Ang pangit ko.
Yo.
Paano ba ganito yung itsura ko?
Ga, ga.
Hindi, siyempre. Sasabihin ko, bakla yan eh. Baklang ano, baklang matapang.
So, hindi, ibig sabihin, tumitingin ka sa panlabas na anyo.
Wim, kahit baliwim, hindi magkakagusto sa ganitong mukha na babae. Sa akin, oh, tignan mo. May bigote nakaganto tapos nakaganyan.
Uy, napaka, ano mo, napaka...
Kasi nakakatakot yun. Paano kung...
Hindi naman eh. Tumingin ka sa ano, tumingin ka sa kagandahan at kabutihan ng loob.
Sa...
Kasi yung kagandahan at kapangitan, panlabas na anyo lang yan. Pero ang kabutihan ng loob,
O, panlabas na nyo. Tapos guys, si, sino bang gugustuhin yung babae tapos ganito yung itsura, oh?
oh, pwede naman ah.
May, may...
Mga lalaki talaga ganyan. Buti mga babae, hindi tumitingin sa panlabas na anyo.
O sige, yung pambabae na filter dyan.
Ano?
Eh, sige, mahalin mo.
Oh, ano? Oh, game.
Sige. Tignan natin.
Oh. Oh.
Ang paganda yan eh.
Oh. Oh. Oh, kahit ganyan ka, uy, mahal na mahal pa rin kita.
Pogi ako pag ganyan.
Kahit magpakamatay ka pa sa M L mo, walang yung M L na yan. Mahal pa rin kita.
O yan, ayan, ayan.
Wala na, nag-ex na.
Sinagot mo sana.
O, dali, sali ulit kayo.
Ba't ba kasi ako lang sinasagot mo?
Sinagot na ba kita? Ang galing mo ah. <laughs>
Ah. Pangit ang corny naman niya. Para naman tayong ano yun. O yan.
O, yan.
Mamahalin kita kahit ganyan. Gan, gan, ganito ko.
Pangit ko eh. Paano ba ganito?
I want to... Hey, Klaus, where you from? Yeah, one, two, three, go.
Hi.
Cheese the same word, neighbor, bird, job is wa la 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 la.
La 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 la.
Blows it dust when
La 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 la.
la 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 la. If you can't talk in five seconds, I will end your life. Five, one. Goodbye.
Bye-bye. I will stop your call.
Stop your co-hosting.
Ah, bata.
Uy, bata, ay, magpakita ka ng mukha.